I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much.
Hello po mga kababayan. So shoutout sa aking mga kababayan OFW, sa aking mga kababayan sa buong Pilipinas. Well, magandang araw po sa inyong lahat. Well, andito po tayo sa Eskinita at bibili po tayo ng bigas para sa ating mga jeepney driver na nawalan po ng trabaho dahil po sa community quarantine. Then kung bago po kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe at like at para updated po kayo sa aking mga vlog, sa aking mga video na bagong upload. At nice ko rin i-shoutout si Ma'am Andrea Carbonell. Ma'am, thank you talaga. At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. And ito po, thank you po. Okay, dito tayo sa store ni Kuya Freddy. Kuya Freddy, pabili po ako ng isang kaban na bigas, sardinas, saka noodles, saka greatest po. So ito po, at kumuha po tayo, namili po tayo ng noodles, no? Ito po, noodles. Ayan. Tapos, ito may sardinas din, no? Saka kape. So, tapos ito po yung isang kaban po na bigas. Ayan. Magkano po lahat?
2983.
Okay. So, ito po, Kuya Freddy.
2983. Oh, 1, 2, 3.
Ayan.
83. Sukli po.
Ayan. Maraming salamat po, Kuya Freddy. God bless po.
Maraming salamat din para makatulong ka.
Ayan. Thank you po.
Maraming maraming salamat. Oh, sige po.
Ayan po. God bless po. Ayan po. Hello po mga kababayan, kamusta po kayo? So, ito po, sa araw po na ito ay mag-share po tayo ng blessings, no? So, ito po at magbabalot po tayo ng bigas. Okay mga kababayan, so ito yung 5 kilong bigas, no? So, lalagyan po natin ng 4 na piraso na noodles. Ito. Tapos, 2 pirasong sardinas. Tapos, kape. Ayan. Sige.
So ito na po o yung ibibigay po natin sa isang jeepney driver na nawalan po ng trabaho dahil po sa pandemic po. At bawal po sila magbiyahe po sa ngayon. So that's it. Para po sa isang driver po ito. Ito yung bigas, dalawang sardinas, tapos coffee, tapos apat na ito yung noodles niya. So ito yun. Okay. Okay mga kababayan, so ito nakapagbalot po tayo ng 10 piraso na ganito. So ito po tayo ibibigay po natin ito sa, yun nga po kanina sinabi ko na mga jeepney driver po, no? So ito po yung mga nabalot po natin, bali 10 piraso po ito. Okay mga kababayan, so natapos na natin balutin itong mga bigas sa noodles. So ilalagay natin sa sako para po dalhin po doon sa ating mga kababayan. So ito mga kababayan, sila yung mga beneficiary natin, no? Kailangan dito po tayo para bigyan po sila ng yung nga po, konting tulong para po sa ating mga driver. So ito po.
Biyaya at lalong-lalo na po doon sa kanya, unang-una. Maraming salamat po. Binigyan niyo kami ng mga jeepney driver na pantawid gutom. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa mga nagbigay po sa amin ng ayuda at sa mga tao pong nakaka ano po sa amin, nakakakita. Maraming maraming po salamat.
Salamat po sa mga tumulong. Kahit pa paano po, nakaano po ng gutom namin to. Salamat po.
Pasalamat po ako sa mga tulong at biyaya na binigay po sa amin. At saka sa sobrang hirap po ng walang hanap buhay. Halos araw-araw na minsan parang bibigay ka dahil wala kang pinagkakakitaan.
At siyempre kahit paano, maasa ka lang sa mga bigay-bigay. Paano kung wala kang biyaya na ano, siyempre wala kang matatanggap. Maraming maraming po salamat sa mga viewers na mga nagbigay po sa amin na kahit paano po, natulungan po kami ng maayos po. Salamat po.
Salamat po sa lahat nagbigay ng biyaya po. At lalo na po kay Sir, kay JUNRIEL po, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa binigay na tulong sa amin. Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong pa. Sana po meron pang dumating na para sa amin mga tulong. Maraming po salamat.
Salamat po sa naibigay po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyo sa pagtulong binigay niyo sa amin. Sana po pagpalain kayo sa mabuting gawain niyo po sa amin. Sana po huwag kayo magsawa sa pagtulong sa aming mga nangangailangan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po.
Okay po, kaya salamat po. God bless.
So that's it mga kabayan, at maraming maraming salamat po sa panonood. God bless. Buhay. Thank you.